Ayan si Sir, oh. Pa, kain ka muna. Dito daw siya magla-lunch. I miss you guys. Dito tayo magla-lunch ngayon. Kain tayo ng lunch. Kain. Yan. Baba tayo, guys. Tingin tayo sa baba. View. Kasi 10:30 pa lang eh. 11 ang start. So, ito yung bar. Karami. At least hanggang maaga-aga pa. Mamaya kasi mainit na, no? Hindi na maganda yung nasusunog na tayo sa araw. So, ayan. Tingnan natin yung view sa Tagaytay. Mamaya tara-transfer din tayo dito, guys. Uy, may kubo-kubo pa nga ron, eh. Ayan. Meron din dito sa baba. Ang lawak nga niya. Hindi kasi namin to naikot dati. Kasi kami usually dati, hindi kami more on views, sa view. Ano lang, kain lang talaga. Oh, may parang tasa-tasa pa nga. Naku, mamimiss to ng mga anak ko pag nakita. Tingnan natin yun. Para, ay hindi. Yeah. Nakakain ka. <laughs> Umakyat kami sa taas dito dati. Oo. Umakyat nga pala kami dito dati sa taas. Tingnan natin yung view, guys. Kita nyo ba? Wow, Diyos ko, ano pa naman ako sa ano, sa heights. <laughs> Ang ganda ng view. Wow. Mga anak ko mamimiss to. Hello, Angel. <laughs> Nak, mamimiss mo to habang ini-edit mo. Ganda, oh. Doon sa taas, yung Sky Ranch, oh. Naalala mo ba yung Sky Ranch, nak? Yan, oh.
Pugad ng kataksilan. <laughs> Ang Sky Ranch, pugad ng kataksilan. Oh, kung nasan ka man ngayon, I'm sure, ini-stalk mo ang vlog ko. Naalala mo ba yan? <laughs> Kung sino kasama mo dyan? Ayan. Ang ganda sa baba, oh. Wow, pwede ka. Kung malakas ang loob mo, pwede ka palang bumaba. <laughs> Ano ba yun? Landslide ba yun? Ayan guys, ha, inikot ko na kayo kasi mamaya medyo mainit na. Ayan, dito tayo magla-lunch. Mag-start na uli tayong vlog-vlog, kain-kain sa ano. Sinabisi kami ng mga ano eh. Tapos medyo na ano rin ako, na homesick ako. Nung nawala yung mga best friends ko. Mga anak ko lang naman kasi ang barkada ko eh. Nawala yung aking Tres Marias, sila ang aking best of friends. Try natin doon sa kabilang side. Okay. I hope hindi malikot ang camera ko. Si Mami, ang tagal na nagbablog. Hindi. Dapat pala nakapag ano ko sa anak ko bago umalis ng ano eh. Ano ba yun? Tripod ba yun? Ay, meron naman sa bahay. Kaya lang, ewan ko ba. Ah, eto yung kanilang ano. Siguro pag may event, ayan. Ano bang tawag sa ganyan? Punta tayo dito. Akala ko kubo-kubo to. Hindi pala. Ang sarap ng mga halaman. Okay. Ang lawak din. Siguro corporation to. Mahirap din kasi mag-own ng ganito kalaki.
Si Alice, sige ang ngisi. Tingnan mo. Tingnan mo yung tawa mo.
Hanggang dito na lang pala siya. Ito lang yung lapit tayo dito, guys. Sana clear yung camera ko. Sayang. Ayan, oh. May mga bahay dun sa baba, oh. Ang daming bahay sa baba. Saan kaya ang daan yan? As in, ang dami talaga. Ah, may ba? Oh, sa bagay, nasa bundok kasi tayo. Ayan, oh.
Dito parang amoy imbornal na. <laughs> Andito yata yung drainage nila. So ayan, dyan tayo kakain. Ayan, nalibot ko na kayo. So tayo ay babalik na sa pwesto natin. And then, pakita ko sa inyo anong kakainin namin ni Daddy. Yan. Medyo bilisan na natin ang lakad. Parang aambon. Ayan. Sayang, di na sa atin pwede yung mga bibingkahan na yan. Dito tayo para hindi natin mabangga yung mga guest. Yan, may taas din eh. Oh. Oo, dyan nga kami nagpwesto dati. Makakalimutin na si Mami talaga. Baka nga bagong bukas lang to nung pinuntahan namin noon eh. Kaya nakalimutan ko na siya. Kasi ang anak ko naman kasi kahit na maganda yung place, ayaw niya ng balik-balik. Gusto niya iba-iba. Wala na, kahit, alam mo dati kahit na nakakain na kami sa bahay, nakaluto na ako. Ako, yayaya pa yan dito. Kaya minsan naiinis ako eh kasi, di ba, dapat pupunta ko sa mga ganito, yung gutom ka. Napagod pa ako mamalengke, magluto, tas lalabas din naman pala. Yan. Akyat na tayo sa taas. Ah, ganda ng view oh. Mga light. Si Daddy sa taas. Ayan siya. Balik na tayo sa ating pwesto. Hi, Chip!
No, may wristband.
A little longer than a few minutes later.
Yan. Diyan na si Chip. Nagpaprotesta pa siya. Pawag na yung soup, Papa. Enough na yung soup.
Tama na yung soup?
Oo, kasi mapupul ka eh. Madali kang mabusog eh. Kain muna kami guys, ha?
10 years later.
Ayan na guys. <laughs> Busog na busog talaga kami ni Daddy. Well, okay naman siya. Ang ganda ng place. Sarap ng pagkain. I think ano naman siya, worth it. Siguro sa kagaya namin kasi hindi na naman kami malakas kumain. Pero okay na rin kasi naglechon naman kami. So nag-buffet kami. And then, naka-discount naman si Daddy ng 200 pesos din, oh.
178.
178 instead na 2,000 yung babayaran namin minus sa 178. 278? 178. So, ayan, ayaw pa daw bumalik ni Daddy. Gusto niya pa daw mag-drive-drive pa Batangas. Ewan ko dito. Sabi ko, silip na lang ako sa apo ko eh. Ayaw niya akong dalhin to. Ayan, dito dati nag-ano yung anak ko. Ah, Angel, anak ko, dito ka nag-ano. Di ba dito yung condo ni ano?
Cool sites.
Sino yon? Yung kaibigan niya. Yung dati niyang office mate yata yun. Yan. Diyan namin siya hinahatid. No, anak? Did you still remember that place? Okay. Yan. Ano, ayaw mo ba talagang sumilip ako sa apo ko?
Punta naman tayo sa Huwebes.
Ayan, ah.
Got to believe in magic. Tell me how do people find each other. Yan, gusto ni Daddy. Oh, diretso ka na daw. Ano ba yung jail? Ah. So, yan.
Dito tayo kumakain noon, no? Sa ribs. Back ribs ba yan?
Tiki, ano to eh, oh. Yan yung kay Wilma Dasen.
Wilma Dasen?
Kumakain tayo dyan.
Yan, T-Bone King.
Ah, dito tayo. Ito yung ano.
Yan.
Halos lahat naman dito nakainan natin. Si ate, nag-invest ng pera dito si ate sa Tagaytay. Baka akala mo. Tapos ang konti niya lang naman kumain, di ba tayo? Tinitake out lang natin. Pagkatapos, mas madami pa yung take out.
Yan, ribchon.
Oo.
Kumain din tayo dyan. Ba, may Jerry Kambingan pala rito.
Hindi kasi tayo mahilig sa kambing, kaya hindi natin naanuhan yung kambingan na yan. Ewan ko rin ha. Kasi makakalimutin na ako eh. As far as I know, lahat dito nakainan natin. Ito kasi naging outlet ng anak ko guys eh. Siyempre, buong linggo, work, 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 work. Kaya talagang pag walang pasok, ano siya, gusto niya lumalabas kami. Pero kami-kami lang naman, mag-anak. Hindi din sila kasi mga barkada o ano eh, talagang mga anak ko. Mga career-oriented sila, eh, mga homebody. So, ayan na nga guys. Ang ating mamaya update ko kayo uli pag pauwi na tayo.